Ayan, mga karobtag, dito ako sa bundok. Nag-harvest kami ng sitaw. Ayan, dami oh. Fresh! Ayan, titimbangin na para ibababa sa ano, sa dapdap, sa talipapa. Ayan, ang dami oh.
Andyan pa.
Kilo.
Ah, dito pa oh. Sa creek.
Ano to?
Tapos sa makalawa guys, bukas palipasin muna, sa sunod na araw mag-harvest na naman. Ang dami oh.
Para saan to, Dong?
Timbangan.
Pas, timbangan.
Dami. Saka, sarap kumain nito kasi sariwan-sariwa talaga, bagong pitas, mabango. Saka maganda nito guys, ano siya, wala pa siya masyadong ano, yung buto ano. Ano pa siya, yung
Fresh na fresh pa.
Bata.
bata pa siya kasi yung iba may mga ano na eh, yung may mga buto-buto na sa loob.
Ay.
Sabi ang sito.
Patay.
Ganito ang buhay sa probinsya oh. Tahimik, sariwa yung hangin. Tapos oh. Ayan, pag panahon naman ng mangga guys, ito yung ano, yung mga hinaharvest dito, ayan oh.
Talagang
Yung native na mangga. Ayan oh. Ito tayo doon kasi tingnan natin. Ito may saging. Oh, yung kalapati lumipad. Oh, may dalawang kalapati oh.
Ino, ino, ino. Nakita.
Saan? Kalapati?
Oo.
Ayun, lumipad dalawa oh.
Ayun siya, ayun Ayun rin.
Ayun yung isa oh.
Kalapati, ayun, oh, ayun, oh. Nataas.
Ayun oh. Zoom natin.
Ayun lang, lima yun eh.
Ayun oh, kalapati oh.
Isa. Isa, nandoon. Isa. Isa.
Tapos ka na, nagigib. Daming sitaw, G. Diretso ka na uwi, G. Oo.
Ayan ang sitawan mo. Ayun lang oh. Kita na dyan oh, sa may manggang malaki katabi niya.
Punta ka doon. Lala. Diyan lang oh. Lawa.
Dami. Sarap kumain nito. Kahit igigisa mo lang to, lagyan mo lang ng sardinas, pwede na.
Si Buboy sabi niya hindi kumakain ng sitaw. Lamon ng niluto, lamon ng lamon.
<laughs> Nangiyan ah.
Papatayin daw niya.
Diyos ko. Talaga mamamatay siya pag hindi siya kumain.
Parte-arte pala, pero nandun na pala boy na tinira din.
Hmm.